Hello mga kautol, mayong hapon kaninyong tanan mga kautol, no. Luzon, Visayas, Mindanao, mayong hapon kaninyong tanan mga kautol, no. Mao na ning balaya mga kautol nga akong gitrabaho mga kautol, no. Mao na ni porma mga kautol, oh. Atop. Okay kayo kanang iyang binya sa tubangan mga kautol, no. Mao ni akong gitrabaho pod ganiya mga kautol. Ugma alapta na lang na siya, no. Okay. Mao na na iyang porma. Okay kayo. Ada siya kilid niya mga kautol, no. Hugaw kay ito, baling lain na kay tanawon mga kautol, pero karon okay na siya, no. Atop niya. Manag finishing na mga kautol, no. Poste na lang, duha ka poste na lang, wala pa na mahuman og finishing, ugma mahuman na na. Okay, to sa taas mga kautol, oh. Okay, mo na iyang porma sa taas niya, no. Muna mga kautol, no. Mga kautol, kung naa mo ipagama nga balay mga kautol, mag-message ra mo mga kautol, no. Trabaho na to mga kautol na. Kanang trabaho nga pag-od, dili ta mo gamit og square tubular mga kautol. Kini mga kautol balaya mga kautol, wala ko nigamit ani og tubular. Ang akong gigamit ani mga kautol, kabalo mo unsa ang gulbar mga kautol. Kay ang tubular man gud mga kautol, dali siyang trabahoon, no? Pero sa pag-uranay, mas matibay jud ang gulbar mga kautol kay sa una ra gyud ang panahon mga kautol, no, gigamit sa mga balay mga kautol, pag-o jud na siya. Tubular man gud mga kautol, no, dili magsilbi, baling huyang, huyang kay sa mga kautol. Oh. Oh, nang naa siya mga kautol. Gamay man og dako, basta magpatukod mo og balay, kinahanglan ang gulbar jud mga kautol, no? Sa angle bar mga kautol, makakatipid ka, depende pod sa klase nga angle bar imong gamiton mga kautol. Makakatipid ka rin. Okay, mao na mga kautol, oh. Okay na kayo, baling sadaan na kayo mga kautol. Mag-message na mo mga kautol kung namoy trabaho ipagamang balay mga kautol. Mayong hapon kaninyong tanan.